Magandang araw mga kaberks, another day, another birada again. Thank you Lord. Araw pala ito ng Merkules mga kaberks at nag-harvest ang manang ninyo ng saging. Alam niyo naman, favorite yan ni Manang, harvest lang ng harvest. Ang sarap talaga ng buhay pag nasa bukid ka mga kaberks. Unli yung harvest, basta unli din yung tanim mo.
Pero yung iba dyan, unli din yung harvest kahit hindi nagtatanim. Sana all! Alam nyo ba mga kaberks, mabigat kaya ang isang buwig na lakatan mga kaberks. Pero kagaya ng manang ninyo na sanay na sa buhatan mga kaberks, naku, napakadali lang yan mga kaberks. Easy-easy lang yan sa kanya mga kaberks. Kahit pa dalawang buwig na lakatan mga kaberks, kaya niyang itakbo yan. At alam nyo ba mga kaberks, sensitive po ang lakatan. Kailangan talaga na isilong sila pagkatapos mong putulin kasi pag hindi, mababayod sila mga kaberks, maitim yung balat nila. Nakaapat na buwig na lakatan tayo mga kaberks, pero mag-harvest muna tayo ng kamuting kahoy bago tayo uuwi. Pagkalipas ng apat na araw mga kaberks at anyan na, hinog na sila mga kaberks, ready to sell na. Pera na naman. Thank you Lord. Sa saging siguro mga kaberks, yayaman ang manang ninyo. Imagine siya pa yung nagtanim, nag-alaga, nag-harvest at nagbenta. Wow naman. At ayan na nga mga kaberks, may first customer tayo. Napakaswerte talaga ng ating magandang customer mga kaberks kasi siya yung nauna at siya yung may chance to choose the best one mga kaberks. Syempre, malalaki eh. Itong katabi kong nanay mga kaberks, napakahilig niya talaga sa music kaya may speaker siyang katabi niya mga kaberks. Sampulan ko kayo mga kaberks ha, sa music na narinig ko. Ito yon. Sabi nila ako ay bata pa, di ko raw alam paano umibig sa kanya. Hanggang dyan lang mga kaberks kasi yan lang po ang na-memorize ko na linya mga kaberks. On my right side mga kaberks, ito yung eksena. Ang galing talaga ng mga nanay na ito na gumiling mga kaberks, lalo na't nakatubil mga kaberks o nakainom. Kaya ayan, todo bigay talaga ang sayaw nila mga kaberks. O, nakisali din ang aso ni nanay mga kaberks. Very entertaining mga kaberks. Tanggal lahat ng stress ko habang nagbi-video ako mga kaberks. Therefore, I conclude that whatever struggles we're facing in life, it should not stop us from having fun because life is beautiful.